Good morning, mga farmers. So today's video, ayan, try po natin mag-upload sa ating Facebook page, ano, Jo Wel Garden. So ito po yung aking ginagawa po dito sa bansang Hong Kong. So magiging laman po natin mga video po natin ngayon, buhay ko po dito sa Hong Kong. So ayan, mga tanim po natin. Ito ang ginagawa po natin, no? Papakita ko sa inyo, mga farmers. So ito yung ganap ng ginagawa ko kaninang umaga pa, mga farmers. Ito yung inaayos po natin. Tinaniman ko to dati ng patola, pero hindi siya namunga. <laughs> Challenge ako, mga farmers. Ngayon, lilinisin natin to, tinanggalan natin ng mga roots. So ilalagay natin ito. Yan. Itong parsley po na ito. So papakita ko sa inyo yung tanim ko dito. Yan. So ang lakas ng hangin. Ito, mga farmers, oh. Ito yung tanim natin na parsley. So naka ano siya dito, nakalagay siya dito yon. Yan, oh. O binababa lang natin doon para ilagay dito at tataniman natin ng bago. Ito, matagal natin tanim ito, mga farmers. Yan. Pwede nang harvestin, di ba? Sarap ilagay ito sa noodles, sa mga pang toppings. Yan, sino po mahilig pong kumain po nito? Parsley. So yung mga nakapanood sa Facebook page natin, sabi nila sarap daw isalad to, halo sa salad. So yung mga ginagawa natin dito, mga farmers. At ito, may mga tanim pa ako dito. Yan, kamatis. Tapos sili. Sili na mumulaklak na. Yan. So yan yung mga tanim po natin. So ito naman yung tanim natin na na patola. Makita nyo may bunga na siya. So nakalagay siya dito sa paso na malaki. Yan. May bagong ulit tanim. Tapos dito, umakyat siya dito, pinakyat ko dito sa pader. Ay, pader, ano ba tawag dito? Building na ano. Ayan, papunta sa taas. Yan, may mga ano na. Bunga pa pala doon, ang dami oh, dalawa. So pataas, yan. Papunta doon sa rooftop. So, eto kasi dati, ang tanim, alam nyo ba ang tanim nito dati? Ito, nakita nyo dito siguro sa Hong Kong, marami yung ganyan, no? Yung umaakyat siya. Tanim yun eh kasi merong ano eh, nakalagay ito, punong-puno to dati, siya lininis ko. Yun, marami na siyang bunga ngayon, oh, yun oh. So, paakyat natin dito para may silbi. Kasi doon sa taas, pwede ko na maakyatin yan para kunin yung bunga. Yan. So actually, mga farmers, marami tayong mga tanim dito, mga Talong, kamatis, may mais pa nga pa dito tanim eh. Tapos ito yung ginagawa natin araw-araw, naggagarden. Tapos dito tayo sa rooftop nakatira. So paglabas ko sa aking kwarto at sa kusina, ito yung bubungad, mga garden. So, iyon yung ginagawa natin dito sa Hong Kong. Isa po tayong hardinero. So wala tayong gagawin dito kundi magtanim na magtanim. At nakakatuwa lang dahil nagkakapag-harvest na tayo ng mga kamatis, talong, ganun. Pero ang pinakagusto ng employer ko yung kamatis. Pinapapak niya, mga farmers. So, marami na siyang nakain na ano, kamatis, tanim natin. So, doon siya natutuwa sa lahat na kumukuha na lang siya minsan. Inuulam nila mga kasamaan ko dito, mga kunyang. So yan mga farmers, yan po yung buhay po natin dito sa trabaho po natin dito sa Hong Kong. So maraming salamat. Pa-follow naman po dito sa Facebook page po natin. Sa muli po. Bye-bye.